Binili kong product.
Kay nakamay-ari ka ng ano, di ba?
Hindi, hindi ganito yung product.
Itag dayon ko.
Oh, sure.
Parang ito yata yun.
<laughs>
<laughs>
Eto, te. Ano na lang meron?
One, two, three, four, five, six.
Ay, yung strawberry ilan, te?
Anong fourteen alcohol?
Yes po, fourteen percent.
Sweet ba to?
Mm-mm. Pero mas matamis yung ganito, te. Kasi wala siyang alcohol, konti lang.
Ito siya, ano to?
Fermented lang po siya, ma'am.
Snowball.
Snowballs.
Kailan ang expiry nito?
Dugay pa na siya.
Tsaka bawal siyang itumba, te, pag nakabiyahe.
Dugay pa.
Next year.
Kasi,
Maglilig pag nakatumba.
Ito na gyud na ha. Oh.
ay bakit?
Ano ni?
Normal naman yun ah.
Dugangi pa doon.
Mura ni akong afford.
Kahit ito.
Dapat fourteen.
Eto, te, hindi. Kahit ganyan-ganyan mo yan, te. Alog-alugin mo, hindi yan maglilig, te.
Ay, ba't ito nag-leak?
Mm-mm.
Ah, kasi,
Mababa lang alcohol.
eto ko. Mag-uwi ba tayo ng wine sa inyo?
Ilan, te?
Pwede kaya sa barko to? Ay, sa barko, sa aeroplano.
Pwede.
Dili pwede. Nakabasa, mababasag eh. Ang pwede lang mga
Balutin
Eh, wala tayong
ganito.
natin, te, ng ano, dyaryo.
luggage eh.
Dalay adlag kita.
Mag-a-add na tayo pero wala akong luggage. Pauwi niyan, Inday. Sa twenty-nine.
Hindi, pa, pauwi nga, hindi, pauwi ng, anong, ano isip ko.
Oo, tapos, ano, paano natin siya i-check-in na?
Pauwi ng, ang luggage?
Ang dami, boxes, boxes yung wine doon.
Baka may bayad na.
Ah, sige, sige.
Mm-mm.
Hindi, sa ba, ah, sige, sa bahay na lang. Sa bahay na lang akong paliton.
May ganun. <laughs> Hindi man, <laughs> hindi man to heart. Ano?
<laughs> Ano ba yun?
<laughs> Hindi man ma-heart.
Iba.
Bakit siya na nung ubi?
Mm.
Wala mang ubi.
<laughs>
Dalhin ko yan sa ano, doon sa bundok namin doon.
Ah, sa India yan?
Mm.
Sige, patilawin mo sila. Patilawin.
Kanang, dadalhin mo sa
Sa mo.
Patilawin.
India?
Mm.
Yan doha?
Mm, yung duha na yan. Yan lang yung kasya sa ano, bra.
Kanara? Sa, sa, ah,
Ano masasabi mo? Mm.
Live interview ha.
sige, ano yan, food tasting.
Ah.
Food tasting. Honest review.
Mm. Mm. Dagdagan pa daw.
Mm. <laughs>
Dagdagan pa, te? Ilan, te?
nine over ten. nine over ten.
On,
Nan,
Super ten. No, no.
Ah, super ten.
super ten, oh, di ba?
Super ten. Mm-mm.
<laughs>
oh, ano?
Sarap.
Dalawa pa, te.
Masarap siya. Mm. Masarap siya.
Dagdagan law lima.
Mm.
Dalawa pa daw.
Dugangan na niya.
Eh,